Kami po ay gagaor. Kami pupunta sa aming
Hindi sama ako sa mga
tropa. Kami ay magluluto lang ng pananghalian. Daming kuhol dito. Sarap dito ay pang-ulam, igagata. Panalong panalo ang gata nito. Eh, tingnan natin ang kuhol dito. Napakaraming kuhol din eh. Kitang-kita nyo ganyan. Yan. Yan o, are. Nakalutang yan. Yan o, kuhol yan. Sarap yung gataan.
Yung malalaki, kunin mo.
O, kita nyo yan. Yo, may mga itlog. Kulay pulang itlog. Malayo nga lang, hindi nyo makita. Ayan. Tapos sasamahan mo siya ng ano? Sasamahan mo ng gata. Panalong panalo. Sa amin sobrang lamig na. Mahangin. Sobrang hangin. Kasarap naman. Are ang munting bahay. Yan, papasukin na natin. Yan o, kasimple ng bahay, kaganda eh. Maliit lang pero presko din eh. Una ka chandelier pa eh. Yan o. Oh, tamang-tama rin sa saging na rin. Dami. Pahinugin. Tamis niyan. Ilang niyog ang gagata natin?
mga tatlo.
Mga tatlo lang.
Ilala.
Ayos na yan.
Oo.
Yun. Nagkakayod ka na niyog.
Abay, oo naman.
Pandali ka na diyan eh. Ano kang gagatan mo?
Oo naman.
Kuhol lamang eh.
Bakit? Gusto mo ba yan? Gusto mo ba yun?
<laughs> Abay, oo. Pumasok din eh.
Oo.
Ikaw, makuha tayo ng kuhol.
Hindi ka abutin na pa.
Putang ina mo. Lalim.
Are, are, oh. Sa, ito, malalaki na, oh. Pero kunin natin malalaki.
Malaki na.
Yan may mamatay na rin.
Yan, pwede na ng ganyan.
Yan.
Ito, ang lalaki nga.
Maunahan pa tayo ng iba eh, pagka hindi natin kinano yan. Yan yung manghihingi pag yan eh, mahirap na eh.
Buti hindi nalubog.
Oo.
Parang wala naman dito sa malo.
Yan, marami dyan. Ano, kukuha tayo ng panghalong pako.
Kadami kuhol.
Pako ihahalo natin.
Yung Oo, pako.
Oo, are pako. Ito lang ito.
Oo, karami.
Pako.
Parang wala naman, nilabo ko lang.
Ha? Sabi ko lahat.
Baka naman patay ng iba nakukuha ko din eh.
Eh, hindi, may mahal lang pagpili. Pinitas. Ay, ano.
Nakalutang ko lang sila, wala akong matatapakan, meron.
Na.
Kaya parang
Ala, ay na. May maya pa ako. Dami yan eh.
Konti lang ang lutuin natin. Ang dami.
Eh, tsaka meron pa doon ay.
Gusto ko madaming gulay.
Hindi, ano, haluin natin ng ano. Hindi, kailangan na lang natin ay pako. Wala akong kamatis natin, hindi nakahingi ko pa na ano. Ano ko yung pagkuha eh. Sakto eh, nakaabang na si Alit eh. Hinihintay na pala. Ay, tatawag sa akin. Papaalala.
Ay, tatawag. Sakto.
Oo, sakto eh. Tatawagan na lang kita eh. Sakto ako dumating.
Hindi wala na din sa mababaw.
Kikilawin natin ito. Malunggay ang ating ha. Ah,
Pwede rin.
malunggay. Pwede.
Ano nga re?
Pako.
Pako, pako.
Are, pako. Isasama namin sa ginataang kuhol.
Ginatang ano.
Ay, are panalo. Are, parang ano, malutong ano. Malutong yan.
Sariwa-sariwa.
Sariwang sariwa, bagong kuha yan. Yon, ready na ang aming ginataang ano, kuhol na may kasamang laing. Tapos sasamahan pa ng pritong baboy. Sarap niya pag may sukat toyo, okay kalamansi.
Yung kalamansi.
Tapos ano nga ang tawag din eh?
Pako.
Yan, tapos mayroon kaming pako. Tama-tama pagkatapos kumain. Luto na ang aming ginataang kuhol na may laing. Ay, katalong katalong, pagkasarap na rin. Kain na na.
Hindi, ito parang ko na eh, kaya pala hindi lumabas yung may takip na
Kain na na tayo, guys. Kagis na.
ay, talaga wala ah.
Ay lang.
Oh.
Guys, ginataang kuhol. Sarap.
Aba, nakasombrero pa mo. Ay, baba, baba!
Tapos may prito. Tapos mayroon tayong ang tawag din eh.
Pako!
Pako. Yan.
Sige.
So, tumabi sa akin, gusto mahuli din sa video. Alam na alam ko na ang aking ama.
Oh, sarap nga eh, kakunti naman.
Natutumabi. <laughs> Siksik eh. <laughs>
Hindi.
Gusto nakaharap din sa camera ang aking ama.
Palitan mo na kaya yung ama. Ako na lang ang gawin mo ama.
Sarap. Kaya nga, may pantusok tayo sa kuhol. Hindi natin makuha.
Tuhok.
Oh, laki laman.
Helmet! Helmet!
Sarap ng sukang are.
Sabi niya, timpla ni... <clears throat> Hindi, binili ni o kanya. Ni Joseph.
Ang lasa ng ano, ng luto natin ng ano, kuhol, ginataang kuhol. May asim, sarap.
Kalamyas. Ay, <clears throat> pagka ako nasupsap, dagang kapitbahay eh.
Nga, sarap din ito. Kinilaw, kinilaw na dahon.
Ganda ka lang sa kuhol, baka makakain. Ay, nasa sa balat ng dahon.
Sarap. Para mas madali yung makain yung kuhol, tusukin. Parang ayaw pa. Sarap. Ingat lang kayo sa mga shell.